Hi guys! Itong alaga kong ito, nakakainis. Kasi ayaw kumain ng bigas. Ayaw kumain yan, yung bajra na yan, oh. Ayaw niya kumain. Pagkain ibon yan. Ayaw din nila ng kanin. Nainis na ako na yung pagkain ko dito. So nilalagay ko sila sa labas sa umaga para maghukay-hukay sila doon. Yan yung gusto nilang kainin. O yung anay ba. Hinahanapan ko sila ng anay. Naubos na yung mga anay. Sampung araw na rin sila. Paano lang kasi hindi sila kumakain. Buisit. Hmm. Mahilig lang sila uminom na tubig. Nauhaw din sila palagi. Ayan. Ayan sila. Ayaw po, ayaw sila kumain ng ganito, oh. Kinakain to ng ibon eh. Pagkain ng ibon yan. Ayaw nila. Hmm, yan sila. Tuka-tuka lang yan sila dyan.